Hong Kong Eastern posibleng pumasok sa P B A bilang guest team. Tara pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat ay humihingi ako ng suporta na paki-share, like at subscribe ang ating munting channel para maging updated sa ating mga bagong upload. Nagpahayag ng interes at kasalukuyang nakikipag-usap ang Hong Kong Based team na Hong Kong Eastern sa P B A para maging guest team sa darating na twenty twenty-four P B A Commissioner's Cup. Ang Hong Kong Eastern Long Lions ay ang dating koponan ni Christian Standhardinger sa A B L. Itinuturing na isa sa mga matagumpay na koponan sa Asia, kinumpirma ng Hong Kong Eastern na nakikipag-usap sila sa P B A tungkol sa paglalaro sa Commissioner's Cup. Kasabay nito, nais din ng Hong Kong Eastern na sumali at makilahok sa East Asia Super League. Inihayag din ng kanilang team manager na ang ultimate goal nila ay makasali sa Chinese Basketball Association o C B A. Pinagharian kamakailan ng Hong Kong Eastern ang Liga ng Hong Kong. Ang isa sa mga manlalaro nito ay si Big Man Duncan Reid, na dating naglaro sa P B A guest team na Bay Area Dragons noong twenty twenty-two. Hindi na bago sa liga ang pagpapapasok sa isang guest team, kung saan magdadala ito ng dagdag excitement at matinding aksyon na magbibigay ng malaking gate attendance at viewership. Naging matagumpay ang paglalaro ng Bay Area Dragon noong twenty twenty-two Commissioner's Cup kung saan umabot sila hanggang finals kalaban ang Barangay Ginebra. Ako ay lubos na umaasa na sana ay matuloy ang Hong Kong Eastern. Ano sa tingin niyo mga kabola? Magandang ideya ba ang paglalaro ng isang guest team sa P B A? Paki-comment naman ang opinyon nyo para mapag-usapan natin yan. Mahilig ka ba sa mga basketball content? Baka pwedeng pahit ng subscribe button para updated ka sa tuwing may bago tayong upload. Salamat hanggang sa muli.